Wow, ito ang almusal namin. Mais, ang sarap-sarap. Ayan, sweet corn ba ito?
Yes, sweet corn.
Ah, ito, ganyan. Wow, sarap ng ano niya.
Teka, kuha ako ng plastic para. Plastic ko rin tatlo.
Yummy, yummy, yummy. Good morning, good morning sa inyong mga palangga. Kain tayo ng mais. Ayan. Yan ang ah, pagkain dito. Yun ang masarap na pagkain dito sa Samar, Leyte. Kain tayo ng mais, sweet corn, sweet corn. Yan, sarap to. O, yan. Kain tayo mga palangga. Kain tayo ng mais. Umuulan dito. Maagang maaga umuulan na.
Pero pauwi na kami. Guys, ito yung aming uh, breakfast or magpainit rami guys kasi meron pa kami, kakain pa kami kung meron. <laughs> Kung gusto pa namin kumain.
Painit lang yan, guys.
Painit namin to guys, nagka-coffee kami.
Mamaya may kainan pa.
And then mais guys, oh.
Sarap ng mais.
Ano, very sweet kasi to guys, kasi bago to guys.
Grabe.
Product of summer.
Akin tong malaki, oy.
Ito.
O, yan.
So, ah, uh, ito yung last day namin dito sa summer.
Kainan na tayo. Sarap.
Kasi after a few hours, after a few hours, magbiyahe na kami back to Mindanao. So, ito yung aming painit guys. Ang mais.
Yummy.
Sweet corn to guys.
Mm.
Oh. Ayan. So, guys, may bagyo pala guys.
Mahangin guys, may bagyo pala.
Oh, low pressure. Low pressure ba yan?
Umuulan.
Hindi. Bagyo? Ito yung aming uh, breakfast or magpainit rami
Ito na
Mm.
guys kasi meron pa kami, kakain pa kami kung
Tamis pa?
Oh.
meron. Kung gusto pa namin kumain. Painit namin to guys, nagka-coffee kami. And then, kain pa. Mais guys, oh. Ano, very sweet kasi to guys kasi bago to guys.
Ah.
Product of
Hello, hello sa inyo mga palangga. Nandito kami sa Mac Arthur Landing Memorial Park. Magbibideo ako, mag-ano, pipicture ako. Ayan. Ayan, Mac Arthur. Mac Arthur. Ayan. Mm.
Aw, dito, sige na.
Ayan. Yung mga kasama ko. Mm.
Ayan, malinaw na naman sa'yo.
Ang ganda. Hoy, tawid tayo doon.
Ay.
Pwede tayong tumawid doon?
Dito muna kasi may MacArthur.
Oh, selfie. Selfie dyan, oh.
Ay!
Ayan na, halika na.
Selfie!
Selfie. Selfie tayo.
Woo!
Selfie tayo.
Ayan, oh.
Hindi, hindi. Hindi sasali siguro.
Na parking pa.
Hoy, dito ka.
Halika, halika.
Dito ka.
Ayan, oh. Ayan, para. Ayan.
Kita lahat.
Ayan, kita lahat.
Ito ate dito.
Ay!
Yan.
Halika ba? Ikaw.
House, Clifford.
Dito pa, pwede pa. Oo.
Ay, hindi, wala na.
Ayan.
Oh, sige. Diyan dito na kay pasa ito ka aton.
One, two.
Oo. Ayan.
More.
Pa, pa, pa.
Papatakas ko talaga eh.
Pa,
Okay.
Oy, ako, ako.
Oo, ay, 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 bakit naman?
Wala dyan remembrance ninyo.
Yan.
Parte.
Sige.
Ay!
Oh, ano pa? Kamera, asan pa?
Ari na, ari, ari.
Asan?
Dire ka, dire. Oh, dire ka, dire. Ari, ari, ari.
Are, are, are.
Ano ay, salip ayos.
Asan pa? Asan, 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 asan?
Kung saan tayo Ayun.
Titingin eh. Ah!
Okay.
Yan ang mga ano namin, no, remembrance dito sa Mac Arthur.
Meron dito, meron dito. Hala.
Ayan oh.
Ito,
Ang ganda, ganda talaga ng Hello, hello sa inyo mga palangga. Nandito kami sa Mac Arthur ng ano nila, yung mga ano man tawag doon? Mga pictures exhibit nila. Mm-mm. Yan. Yan. Ito yung si Mac Arthur. Ayan. Ayan, ito yun sila.
Punta sa
Pagkain pa ta sa likod.
Opo,
Ate, hawa diha oy. Hawa diha.
Picture kami ni Ma'am.
No.
Ayan.
Okay.
Ayan.
Paano naman si sir?
Picture din.
Oo.
<laughs> Picture din kasi pa, prove to na nakarating talaga ako dito sa Mac Arthur.
Basta, basta, basta.
Ayan na. At saka si Sir.
Sir, please follow and share. Vlogger yan.
Mahilig sa gwapo si Ate Merns.
Hindi, uy.
Hindi, uy. Follow and share.
Mm. Ano lang yan?
Ay, papasa na lang kami sa mga
Prove yan na nakarating tayo kasi baka sabihin nila eh, tumo-tumo ra na nimo, oy. Bot-bot na.
Bot, bot. Anong bot, bot? Bawa?
Sinungaling ba?
Ah, sinungaling, bawa.
Sinungaling. Mm. Ayan, hindi ko sinungaling, oy.
<laughs>
Nandito ako. Nandito pa yung mga ano.
Boy and sister.
Mm. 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 Yeah. Ang ganda ng ano, oh, ang ganda. Ala, dakpon mo. Ayan. Mm. Gwapa kay ilang mga plants diri, oh. Mga variegated. Ayan, kung pwede lang kumuha ng sanga ay itatanim ko. Pero hindi eh. Pagalitan tayo ni Mac Arthur.
May mga, may mga.
Ayan oh.
Ako mag-ano sa'yo.
Ito yung Mac Arthur. Ayan. Ang ganda kaso lang may ambon, umaambon, umuulan. Ang ganda. Makikita mo yung dagat yata yun, papunta doon. Ayan. Pero bahala na kung umuulan. Basta may kuha lang ako ng video ng Mac Arthur. Kasi pauwi na kami sa Iligan City, sa Mindanao. Ayan, pupunta tayo doon sa ano guys, sa doon sa banda doon. Nandun yung mga kasama namin. Mm-mm. Ayan.
Punta tayo doon. Susulitin natin ang ating pagpunta dito sa Leyte. Kanina yung ano, yung yung ano naman doon, yung San Juanico Bridge. Ayan. Mm. Ayan. Ah, ito na yun, si MacArthur. Kasama, kasama niya yung mga kasamahan niya galing Amerika. Sila yata ang nagtanggol ng Pilipinas doon sa mga dayuhan na Hapon. Ayan, magpa-picture tayo kay MacArthur at sa mga kasamahan niya. Ayan, si MacArthur. Ayan si MacArthur at ang iyong mga kasama niya galing sa U S A. Ito yung kasama ko naman. <laughs>
Hindi kasama ni MacArthur, ha?
Kasama, ah, ayan. At ma makita mo yung ano, ang lawak ng ano, nung karagatan. Doon isla, ila, ibang isla yun. At doon ibang isla din yun. Ayan, ito naman yung ano.
Hi, MacArthur.
<laughs> MacArthur. <laughs> Ayan. Ang ganda oh. Hala, maganda dito pag gabi yata.
Oo, kasi may mga light yan eh.
Ayan si MacArthur. Kaya may tubig kasi nagbakta sila <laughs> sa tubigan. Nagbakta sila, dumaan sila sa tubig na, na ano, nakayapak.
At ito ang spy ni MacArthur. <laughs>
<laughs>
Kala ko drone. Ito.
Ayan oh. Oh. <laughs> Ayan ang ano ni MacArthur, tagabantay.
<laughs> Uh, intelligent.
Ha? <laughs>
Hello?
Sila ang tagabantay sa mga isastuwa ni MacArthur. Ayan oh, ayan. Sabi niya, anong ginagawa niyo dito, ha? Mm.
Matabang pala to, kala ko ano, tubig dagat.
<laughs> Oh. Ha?
May mga baki eh. Bawal sila sa dagat.
Oh. Ayan, ma mayroon pa doon, oh.
Ang dami nila nakabantay sa ano.
<laughs> Ang dami nilang nakabantay kay MacArthur. Ayan. Ayan guys, dumaan lang kami dito sa MacArthur Highway kasi pauwi na kami ng Iligan. So, papunta kaming airport. Ito yung mga kasamahan ko galing MacArthur. <laughs> Ayan.
Alis muna, alis muna kayo dyan.
Ayan payo niya. Ayan ano.
Ang turista muna, ang turista.
Ayan.
Ang sungit ng photographer.
<laughs> Ah.
Hindi pwede sumali.
Ayan. Hindi pwede muna. One, two.
Ako, bahala kayo dyan. Kung nandyan kayo sa background ko. Ayan oh.
Ah, sige na, tayo lahat. Sige na, eh, sige na.
Mm. Mm.
Groupies, groupies.
Para, para makaalis na.
Oh, tara na, huli na.
Tara na.
Oh, huli na kita sa airport.
Oh, diri ka. Diri ka, dira ka kay ako.
Ah, ganyan. Para kasali ka. Ayan.
Yeah.
Ayan.
Ah. Tayo na.
Ang pangit ng photographer.
Ayan na, pun- uwi na kami.
Ganda nga eh.
Ayan. Goodbye, Mac Arthur. Bye, Mac Arthur. Regards ako sa mga kasamahan mo, ah. <laughs> Ayan, uwi na kami.
I, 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 i-zoom, i-zoom, i-zoom daw.
Uwi na kami, guys. Pupunta na kami ng airport. Mm. Guys, thank you for watching. Don't forget to like, share, and follow my uh, account, Facebook account, and YouTube channel, anrymix Vlog. Bye-bye!